Naghain na ng kaso sa tanggapan ng Ombudsman si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon laban sa mga opisyal ng ahensya at mga kontraktor. Kabilang sa mga opisyal ng D P W H na kinasuhan ay sina dating District Engineer Henry Alcantara, Assistant District Engineer Brice Erickson Hernandez, Construction Section Chief J P Mendoza at iba pang opisyal ng Bulacan First District Engineering Office. Kabilang din sa mga kinasuhan ng mga kontraktor na sina Sally Santos ng S Y M S Construction Trading, Maria Roma Angeline Rimando, Mark Alan Arevalo ng Wawo Builders at Cesara Discaya ng Saint Timothy Construction Corporation at Robert Imperio ng I M Construction Corporation. Ito ay unang batch pa lamang ng paghahain ng D P W H ng kaso. Inaasahan na marami pang opisyal ng ahensya at kontraktor ang makakasuhan. Samantala, patuloy pa rin na nagsasagawa ng pagbisita si Dizon sa mga proyekto ng D P W H at kabilang sa pinasyalan ay ang mga proyekto sa isla ng Mindoro na una nang naging kontrobersyal matapos na umano'y hindi papasukin ang gobernador sa construction site ng mga gwardya ng kumpanya. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.